Kamusta? Madalas nating isipin ang Biblia bilang gabay lang sa espiritualidad, tama ba?
Oo, yun ang karaniwang tingin.
Pero alam mo ba, may nagsasabi na ito rin daw ay isang target-rich environment. Punong-puno, parang ganon, ng mga practical na aral tungkol sa pamumuno.
Totoo yan. Actually, may isang aklat, yung The Top 10 Leadership Conversations in the Bible. Sinuri nila yung mahigit 1,000 usapan, mga sitwasyon ng leadership sa Biblia.
Wow, 1,000!
Oo. So hindi lang siya basta kwento, para siyang data, alam mo yon? Mga pattern, kung ano yung gumagana, ano yung hindi.
At yan ang gagawin nating pagsisiyasat ngayon para sa iyo. Titingnan natin yung ilang mahahalagang tema, mga kwento mula dyan sa aklat na yan.
Oo.
Ang tanong natin, anong mga pattern, mga tagumpay, minsan mga pagkakamali rin, no? Ang pwede nating mapulot mula sa mga sinaunang usapan na to, na makakatulong pa rin sa mga leader ngayon.
Kahit sa modern times, applicable pa rin.
Kahit na lagi mong binabasa ang Biblia o curious ka lang, meron kang mapupulot dito. Okay, simulan na natin tong paghimay. Unahin natin yung, isang pundasyon talaga. Pananaw. Perspective. Paano nga ba naiiba yung tingin ng isang epektibong leader?
Ah, oo, magandang simula yan.
Yung classic example dito, di ba, yung kwento ng 12 tiktik. Yung pinadala ni Moises sa Kanaan. Nasa aklat ng mga bilang yun.
Ah, yun. Napaka-visual niya, no? 10 espiya, bumalik sila. Takot na takot. Ang report nila, naku, may mga higante doon, para kaming tipaklong.
Oo, yun yung sikat na linya, yung tipaklong.
Exactly. Nakita nila yung mga balakid, yung panganib, purong problema.
Pero yung dalawa, sina Josue at Caleb, iba yung sinabi nila. Nakita rin naman nila yung mga higante siguro.
Malamang, pero ang mas nakita nila, yung pangako ng Diyos, yung potensyal ng lupain.
So ano yung pinaka-insight dito? Hindi lang basta may pananaw ka, kundi dapat mas mahusay yung pananaw mo.
Tama ka dyan. Sabi nga sa source, the difference between leaders and followers is perspective, okay? Pero the difference between leaders and effective leaders is better perspective.
Better perspective, okay.
Hindi to yung bulag ka sa problema, hindi. Nakikita mo pa rin yung realidad, pero pinipili mong tingnan yon gamit yung lente ng potensyal, ng pangako ng Diyos. Kailangan natin ng tamang pananaw sa sarili muna.
Sa sarili.
Paano sa sarili?
Hamon, tulad nung 10 espiya. O kaya kahit si Gideon, di ba? Sabi niya, "Ako yung pinakamaliit sa aming angkan."
Ah, oo. Yung feeling na di mo kaya.
Ganon. So una, tamang pananaw sa sarili. Pangalawa, tamang pananaw sa sitwasyon. Hindi yung puro nega lang nakikita mo. Kailangan makita yung buong picture kasama yung mga opportunities.
Okay, sarili, sitwasyon. Ano pa?
At panghuli, tamang pananaw sa estratehiya. Kasi yung 10 espiya, dahil sa takot nila, nag-udyok sila ng rebelyon, di ba?
Oo nga.
Tapos nung nagalit yung Diyos, yung mga tao naman biglang naging parang overconfident. Sumugod sila ng walang plano, walang basbas, ayun, talo.
So, dapat balance, hindi puro takot, hindi rin basta sugod lang.
Exactly. Nakikita ng epektibong leader yung hamon, pero nakatutok siya sa solusyon, tsaka sa gabay ng mas mataas na layunin. Kaya para sa'yo na nakikinig, isipin mo, sa mga hamon mo ngayon, saan ba nakatutok yung mata mo? Sa mga higante ba o sa mga pangako?
Magandang tanong yan. Okay, mula sa pananaw, lipat naman tayo sa isa pang realidad ng pamumuno, pagbabago. At minsan kasama dyan yung pagkakamali, hindi naman laging perfect, no?
Nako, hindi talaga. Parte yan ng proseso.
Ito medyo interesting to. Tignan natin yung transition sa Israel. Mula sa mga hukom, tapos humingi sila ng hari kay Samuel, nasa 1 Samuel 8 yun.
Ah, oo. Yung gusto nilang maging tulad ng ibang bansa.
Oo, gusto nila ng hari.
At si Samuel nag-warning siya. Sabi niya, "Okay, gusto niyo ng hari, eto mangyayari. Kukunin niya mga anak niyo para sa army, kukunin mga alipin niyo, yung pinakamagandang bukid niyo, tapos magbabayad pa kayo ng tax sa kanya."
Parang sinasabi niya, sure kayo dyan?
Ganon nga, gusto ng tao yung pagbabago pero parang hindi nila nakita lahat ng consequences.
Ibig sabihin, ang pagbabago, laging may kasamang o sakripisyo.
Adjustment. Madalas, oo. At yung pagbabago na yon mula sa teokrasya, Diyos ang hari, papuntang monarkiya, tao ang hari, binago rin niya yung basehan ng power. Mas naging political, mas military yung power ng leader.
Okay, tapos dito na papasok si Haring Saul, yung unang hari.
Siya nga, at siya yung example ng tinatawag na disqualifying failure based on character.
Disqualifying failure, ano yon?
Dun sa 1 Samuel 13, di ba, dapat hihintayin niya si Samuel para mag-alay. Pero nainip siya. Siya na mismo nag-alay.
Ah, oo.
Maliit na bagay tingnan, pero...
Pero malaki yung implication, nagpapakita ng impatience, kakulangan ng tiwala, siguro pride na rin. At dahil dun sa character flaw na yun, na-disqualify siya.
So, paano natin malalaman kung yung isang pagkakamali, qualifying lang yung pwede pang matuto o disqualifying na talaga?
Magandang tanong yan, kasi may pagkakamali dahil sa competency, yung kakayahan mo. Meron ding dahil sa character.
Ah, okay. Galing versus pagkatao.
Parang ganon. Yung competency failure, madalas qualifying pa yan. Pwede kang mag-training, matuto ka. Pero yung character failure, mas malalim yun eh. Madalas yun yung nagiging disqualifying, lalo na kung paulit-ulit tapos walang pagsisisi.
At anong naging bunga nun kay Saul?
Naging insecure, paranoid, tingnan mo trato niya kay David, di ba? Nawalan tiwala ng mga tao. Kaya ang aral dito para sa atin, yung importansya ng integrity, tsaka matuto sa mali bago pa lumala. At matuto rin sa mali ng iba para tayo, sabi nga, matapos ng maayos or finish well, hindi tulad ni Saul.
Paano ba yung matapos ng maayos? Sino bang example nun? Sabi mo kanina si Daniel.
Si Daniel, oo, magandang contrast kay Saul. Ano ba meron kay Daniel? Meron siyang network, mga kasamang matitino rin. Malalim yung relasyon niya sa Diyos, panalangin talaga yung sandigan. Tapos, handa siyang matuto, mag-adapt sa iba't ibang gobyerno. At may long-term view siya. Hindi siya nagpapadala sa pressure.
So, yun yung mga kailangan para tumagal at maging effective yung leadership. Network, faith, adaptability, long view. Okay.
Parang ganon, mga sangkap yan.
Okay, so nakita natin yung pananaw tapos pagharap sa pagbabago at pagkakamali. Ngayon, meron daw ilang foundational principles na laging lumalabas. Sabi sa source, may limang 3P. Ano yun? Pabor, pasanin, pagsamba, panganib at pagpapakumbaba.
Oo, 5 P, parang mga haligi.
Silipin natin yung tatlo siguro na may malalakas na kwento. Unahin natin yung pabor, favor. Si Jose, di ba? Genesis.
Oo, si Joseph. Classic yan. Mula sa balon, naging alipin na kulong, tapos biglang naging prime minister ng Egypt.
Grabe yung journey niya. Talent? Meron naman siguro.
Meron siyang talent sa interpretation ng panaginip, sa administration, pero yung paulit-ulit na sinasabi sa kwento, ang Panginoon ay sumasa kanya. Yun yung pabor ng Diyos.
Ah, yun yung favor.
Oo, at dito may mahalagang distinction daw. Yung pabor ng Diyos madalas gumagana sa pamamagitan ng iba para magbukas ng pinto para sa atin. Hindi siya kapareho ng kapangyarihan ng Diyos na gumagana sa pamamagitan natin. Gets mo ba?
Ah, okay. So yung pabor parang may ibang taong ginagamit para tulungan ka, hindi direct power mo.
Parang ganon. May kwento nga tungkol kay Billy Graham.
Oh, paano yun?
Nung mga 1949, hindi pa siya sikat. Tapos bigla daw nag-utos si William Randolph Hearst, yung media mogul, sa mga editors niya, Puff Graham, bigyan niya ng magandang publicity.
Wow, bakit daw?
Hindi raw alam Toch no kung bakit, basta nangyari. Dahil doon, sumikat si Graham nationwide. That was favor. May pinto na nagbukas na hindi niya kayang buksan mag-isa.
Interesante. Kaya para sa iyo na nakikinig, no, saan mo kaya nakikita yung pabor ng Diyos sa buhay mo? Baka sa tulong ng iba. At paano mo to ginagamit?
Importanteng tanong yan.
Okay, sunod na P, panganib, risk. Dito, si Reyna Esther daw ang bida.
Talagang bida si Esther, grabe yon. Nalaman niya yung utos na papatayin lahat ng Judiyo sa Persia. Panganib din para sa kanya yon, di ba?
Oh, kasi part siya nun.
Para mailigtas yung mga kababayan niya, kailangan niyang humarap sa hari. Which was illegal yun pag hindi ka pinatawag. Pwede kang mamatay on the spot.
Grabe. Tapos yung sikat niyang sinabi.
Kung ako'y mamamatay, mamamatay ako. Esther 4:16. Sobrang tapang.
Talaga, ano yung leadership lesson dito na kailangan maging reckless?
Hindi naman reckless, kundi yung makabuluhang impact. Madalas, kailangan mong harapin yung malaking panganib. Pero hindi to basta-basta ha. Nagplano si Esther. Nag-fasting sila. Nanalangin for 3 days.
So may preparation, hindi lang sugod.
Oo, pananalangin at pagpaplano. Pero sa dulo, kailangan niyang kumilos kahit may risk, sabi nga ni C.S. Lewis tungkol kay Aslan, di ba? He's not safe, but he's good. Ang leadership na may impact, hindi laging safe.
Malalim yon. Para sa atin, ano yung mga calculated risks na kailangan nating harapin para sa mas malaking purpose?
Yun ang tanong.
Okay, at yung pangatlong P na titingnan natin, pagpapakumbaba, humility. Dito walang iba kundi si Jesus mismong ultimate example, di ba? Lalo na yung paghuhugas niya ng paa.
Sukdulan talaga yun. Isipin mo, sa John 13, galing sila sa hapunan, malamang nagtatalo pa yung mga disipulo kung sino yung pinaka-great sa kanila, ganyan sila eh.
Oo, laging topic nila yon.
Tapos yung guru nila, yung Panginoon nila, tumayo, nag-alis ng damit pang itaas, nagbigkis niyang tuwalya, tapos isa-isa niyang hinugasan yung maduduming paa nila. Trabaho yun ng pinakamababang alipin noon.
Wow, nakaka-humble isipin. Ano ang mensahe nun para sa mga leader?
Na yung tunay na greatness, wala sa posisyon, wala sa power, nasa paglilingkod. Kabaliktaran ng paghahangad ng status. Sa Philippians 2 nga, merong apat na parang postura ng humility ni Kristo na pwede nating tularan. Una, walang status na dapat ipagpilitan o kapitan ng mahigpit.
Pangalawa, walang service na masyadong mababa para gawin. Pangatlo, walang sacrifice na masyadong malaki kung kailangan. At pang-apat, walang tagumpay na dapat i-credit lang sa sarili.
Grabe. Ang hirap nun minsan.
Kasama rin dito yung kaya mong sabihin na, "Sorry, mali ako," o "Hindi ko alam yan." Yung humility, yun yung pundasyon ng tiwala at impluwensya. Para sa'yo, paano mo maipapakita yung ganitong servant leadership sa mga taong nakapaligid sa'yo?
Pabor, panganib, pagpapakumbaba. Tatlong malalakas na prinsipyo yan mula sa 5 P. Okay, punta tayo sa huling dalawang tema. Mobilisasyon at paghatol or decision making. Unahin natin yung mobilisasyon gamit yung Great Commission sa Matthew 28.
Oo. Yung Great Commission, humayo kayo, gawing alagad ang lahat ng bansa. Hindi lang yan basta utos. Isa yung leadership conversation tungkol sa pagpapakilos, mobilization, ng mga followers para sa isang napakalaking misyon.
At napansin daw sa aklat ng Mga Gawa, parang medyo mabagal yung response dito nung una, lalo na yung pag-abot sa mga Hentil.
Oo, parang ganon. May mga cultural barriers kasi, yung issue sa mga Gentiles.
Bakit ba importante yung mobilisasyon sa leadership at paano ba namomotivate yung mga tao para kumilos?
Kasi ang leadership, hindi lang vision eh. Kailangan may execution. At kailangan mo ng mga taong kikilos kasama mo. Sa Biblia daw, may tatlong klase ng motivation. Takot sa parusa, pag-asa sa reward, at yung love relationship.
Fear, reward, love. Okay.
Para sa Great Commission, yung pinakamataas na motivation, dapat yung pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Pero kailangan niya ng maturity sa faith. At yung spiritual maturity, sabi sa source, hindi lang yung dami mong alam eh, kundi yung pagsunod mo.
Obedience pala yung measure ng maturity, hindi lang knowledge.
Parang ganun, kailangan i-mobilize yung mga tao base sa tamang motivation patungo sa tunay na pagsunod.
Okay, gets. Paano naman yung paghahatol? Or paggawa ng desisyon, lalo na pag mahirap? Ang example daw dito yung konseho sa Jerusalem sa Acts 15.
Ay, napakahalaga nito. Critical moment to sa unang iglesia. Nagkaroon ng major crisis. Yung tanong kung kailangan bang tuliin yung mga Hentil na naging Kristiyano para maligtas sila. Grabe, pwede silang mahati dahil dito.
Oo nga, malaking issue yun. Paano nila na-resolve?
Gumamit sila ng isang proseso na pwede rin nating tularan kapag may mahirap tayong desisyon. Una, kasulatan, scripture. Ano ba sabi ng Word of God? Sumipi si Santiago mula sa Old Testament.
Okay, scripture. Ano pa?
Pangalawa, pangyayari, circumstances. Ano ba yung ginagawa ng Diyos sa actual na sitwasyon?
Nag-share sina Peter, Paul at Barnabas kung paano kumilos yung espiritu sa mga Hentil kahit hindi sila tuli.
Okay, scripture, circumstances.
Pangatlo, panloob na kapayapaan, inner peace or spirit's confirmation. Ano yung parang nagkakaisa nilang nararamdaman na guide ng Holy Spirit? Sabi nga nila, it seemed good to the Holy Spirit and to us.
Parang three-legged stool. Scripture, circumstances, spirit. Para matibay yung desisyon.
Tama. At idinagdag pa dito yung kahalagahan ng ating mga values. Kaya nagkaiba ng desisyon sina Pablo at Bernabe tungkol kay John Mark, di ba? Sa Acts 15 din yun.
Ah, oo, yung ayaw nang isama ni Pablo si Mark.
Si Barnabas, na anak ng pangaaliw, mas mahalaga sa kanya yung restoration, yung second chance. Si Pablo naman focus sa misyon, mas mahalaga sa kanya yung reliability. Pareho silang may point, pero nag-reflect yon ng different core values nila sa sitwasyon na yon.
So, kailangan din natin kilalanin yung sarili nating values pag nagdedesisyon.
Oo, malaking tulong yon.
So, ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo? Ang dami nating napag-usapan, no? Mula sa importansya ng tamang pananaw tulad nina Joshua at Caleb,
Totoo, hanggang sa pag-iingat sa mga character failures tulad ni Saul.
pagpapakumbaba ni Jesus.
At yung proseso ng pagdedesisyon ng unang iglesia.
Malinaw talaga ng Biblia, hindi lang siya aklat ng doktrina. Para siyang case study book ng leadership in action, punong-puno ng aral.
Tama! At yung mga pattern na yan, yung halaga ng perspective, integrity, humility, tapang, pag-asa sa Diyos, matalinong pagpapasya, timeless yan eh, hindi naluluma. Paulit-ulit na napatunayan yan na mahalaga sa pamumuno noon hanggang ngayon.
Kaya ito yung final thought para sa iyo na nakikinig. Sa lahat ng napag-usapan natin, aling prinsipyo o kwento ng pamumuno mula sa Biblia ang pinakatumama sa iyo? Yung parang nagbigay liwanag sa sitwasyon mo ngayon.
Subukan mong tingnan yung mga hamon mo o yung mga pangarap mo sa leadership gamit yung leadership eyes na hinubog ng mga aral na to. Pag-isipan mo, paano mo mas malilinang yung better perspective sa gitna ng mga higante sa paligid mo? Paano ka makakaiwas sa mga potential na character failures? Anong calculated risk ang marahil kailangan mong harapin? At paano mo maipapakita yung tunay na servant leadership sa team mo, sa pamilya mo, sa komunidad mo?
Ang daming pwedeng pag-isipan.
Oo, ang mga sinaunang usapang ito, may karunungan yan na naghihintay lang na magamit mo ngayon.
Hanggang sa susunod nating pagsisiyasat dito sa The Deep Dive.